Dapat maging mahal yan. Dapat mas lalo maging mura kasi we know na yung ukay-ukay na inaangkat ng mga importer sa ibang bansa dahil libre yan, second hand yan. Libre yan eh. Wala naman silang binabayaran dyan eh. At saka, libre na nga, anong kukunin nila sa ibang bansa, tapos wala pa silang binabayaran ng tax. Bakit kailangan magmahal? Dapat lalo magmura.
Okay, sir.
Di ba? Again, ulitin ko. Ang lugi rito, yung mga nag-aangkat, yung mga nagtitinda dyan sa mga kanto-kanto. Because these people are legit. Yung kanilang negosyo, kumukuha sila ng permit sa BPLO. Makikita mo naman na may mga permit yan sila. Nagbabayad ng buwis yan. Ngayon, kung may mga tauhan sila, sinisweldohan nila. Di ba? At kung minsan, kumukuha pa yan ng permit sa DOLE para sila ay makapag-hire ng mga empleyado. Yung iba sa kanila, nag-register pa yan sa DTI. Ito mga importer, wala, smuggler. Lusot ng lusot.
Sir? Hindi.
Pag-aralan siguro ng mga kinaukulan ng ating gobyerno kung papaano gawin natin na para makinabang naman yung ating bansa, yung ating bayan sa pamamagitan ng pagkolekta ng buwis. Sa ngayon kasi wala na kukolektang buwis dyan ang gobyerno natin. Sinong yumayaman dyan? Hulaan nyo. Siguro your guess is as good as mine. Of course, yung mga importer at mga taga Bureau of Customs.